Sinabi po mismo ni POC President Bambol Tolentino na pinaka-worst o pinakamasamang mangyayari na siguro kung mapupunta sa China ang gold medal ng Gilas Pilipinas. Ibig sabihin, walang posibilidad na makuha pa po ito ng China. May sagot din po si POC President tungkol sa pinagmulan ng substance na nakita mismo kay Justin Brownlee. Pero bago yan, hihingi po tayo ng isang subscription sa lahat ng dumadaan sa ating munting channel kung nagugustuhan nyo ang ating palabas. Kung medyo mabigat ang subscription, siguro kahit isang like at isang share na lang po yan. Okay na po ako dyan. Maraming maraming salamat po. Bunga ng pagiging positive ni Justin Brownlee sa isinagawang drug test ng ITA, windang ang Pilipinas. Pero ang tanong, mahuhubaran ba ang Gilas ng gold medal dito sa Asian Games? Ito po ang sagot ni POC President Bambol Tolentino sa report ni Musong Castillo na Inquirer. Walang paraan na mahubaran tayo niyan. So mula po mismo kay POC President, walang mangyayaring hubaran ng gintong medalya na nakuha po ng Gilas dito sa Asian Games, kung saan nagiging mainit po ang issue kasi bumagsak po umano si Justin Brownlee dito sa drug test na isinagawa ng ITA. Actually, magandang balita yan kasi maraming Pinoy po ang dismayado, kasama na po ang inyong lingkod. Sa ngayon, makakatulog na siguro ng mahimbing ang karamihan sa atin kasi nagsalita na po ang POC President. At para sa akin, ha, para sa akin lang naman po yan, ha, malaking pasabog po yan kasi hindi po siya magbibitaw ng basta-bastang assurance kung hindi totoo yan. At para sa ikakakampante ng lahat, ano nga ba ang batayan ni POC President Bambol Tolentino sa paniwalang hindi maaalis ang gold sa Gilas Pilipinas? Ito po ang report ni Sid Ventura sa ESPN kung saan sinite po ni POC President ang Article 11.2 of the Anti-Doping Rule of the International Olympic Committee. Sinasabi po dito na kung higit sa dalawang miyembro ng isang kupunan sa isang team sport ang napatunayang nakagawa ng isang paglabag sa anti-doping, ang CASAD ay maaaring magpataw ng naaangkop na parusa sa kupunan. Halimbawa, pagkawala ng mga puntos, pagkawala ng karapatan mula sa isang kompetisyon o kaganapan. Ibig sabihin lang po niyan, dahil solo or mag-isa si Justin Brownlee, hindi naman umabot sa dalawa, hindi umabot sa tatlo, wala po talagang hubaran na magaganap kahit anong gawin kasi nasa rule na po yun. Wala na sigurong pwedeng bumaliktad po nun. Rule is rule, no? Talo is talo. Ganun lang po yun. Ganun din po ang mangyayari sa kaso ng Jordan kung saan positive din po si Sammy Sy. Kampante na talaga dapat ang lahat kahit nagpositibo pa si Justin Brownlee. Saan nga ba nagmula or posibleng nanggaling ang nakitang substance kay Justin Brownlee? Ano ang kasagutan dito ni POC President Bambol Tolentino? Ito po ang sinabi niya sa report ni Ralph Edwin Villanueva ng Philstar. Alam naman natin na meron siyang medical condition bago ang Asian Games. Injured siya. Kaya may mga reseta mula sa States, mula sa kanyang mga doktor. Baka may nag-slip na ipinagbabawal na content. Pero iba to. Hindi ito enhancing drugs or what.
Baka dahil lang sa pananakit or sa injury niya. Malaking posibilidad yon na yung mga gamot na tinitake niya habang nasa US kasi meron siyang injury nung time na yon. Buti nga nakasama pa siya sa Asian Games at kalaunan nakuha pa natin ng gold medal. Kahit ayon na rin po mismo kay Coach Tim Cone, baka hindi siya mag 100% kung maalala niyo po yung sinabi ni Coach Tim ha, bago po sila tumulak dito sa Asian Games. So yun ang paliwanag doon ni POC President na sa tingin po natin is maaaring gano'n ang nangyari. Kaya meron nakitang substance sa kanyang katawan na ayon na rin sa report or kay POC President, hindi naman siya performance enhancing drugs. Dahil natest na positive si Justin Brownlee, ano ngayon ang plano base sa pahayag ni POC President Bambol Tolentino? Iaapila ba nila ang naging resulta? Ito po ang sinabi niya sa report ni Musong Castillo ng Inquirer. Siyempre, iaapila pa rin namin ang mga natuklasan ng ITA. Meron kaming hanggang October 19 para gawin yan at gagawin namin ang lahat ng aming makakaya para patunayan na hindi nandaya si Brownlee. Actually, tama lang yon. Mag-apila tayo kasi karapatan ng isang tao yon. Lalo na kung may mga hatol na ganon or merong ganong nakita sa kanyang katawan, di ba? Maganda rin na malaman na kahit paano nakasuporta po talaga ang ating ahensya ng pamahalaan sa ganitong pagkakataon. Kumbaga, walang iwanan hanggang dulo. Base na rin sa pahayag ni POC President, desidido silang maalis ang hinala ng sinuman, lalo't higit ang China na nag-organisa ng Asian Games. Unfortunately, sila rin po ang hinubaran natin ng ginto. Tapos, dalawang beses pa natin silang tinalo ngayong taon sa magkasunod na torneo, FIBA World Cup at eto na nga po ang Asian Games. Sa inilabas na report ng Philstar, pwedeng masuspend si Justin Brownlee ng hanggang 2 taon kung mapapatunayang positibo sa kanyang B-sample. Ano ang magagawa dito ni POC President? Mapapababa pa ba ito kung sakali? Ito po ang sinabi niya sa report ni Ralph Edwin Villanueva ng Philstar. Pero kung iaapila natin at solid ang reasoning at merong justification at explanation, may mga pagkakataon na ang suspension ay ibinababa sa isang buwan hanggang 3 buwan. Well, hopefully ganun ang mangyari. 1 hanggang 3 buwan lang sana kasi magiging malaki po ang impact nun kung 2 taon ang suspension na maibibigay dito kay Justin Brownlee, di ba? Sobrang bigat naman nun considering na hindi naman intentional ang pagpasok ng substance sa kanyang katawan. Kasi nga, base na rin po sa sinabi ni POC President Bambol Tolentino, baka nagmula to sa gamot na tinitake niya habang nandoon siya sa US dahil meron po siyang injury nung time na yon. Huling tanong na lang siguro kay POC President Bambol Tolentino, pwede bang mangyari na mapunta sa China ang gold medal dahil positive si Justin Brownlee? Ito po ang sinabi niya sa report ni Ralph Edwin Villanueva ng Philstar. Pinakamasamang mangyayari na yung mabiyayaan ng gold ang China. Sobra na yan. Hindi naman naaabot sa ganon kasi kung positive talaga si Brownlee, masususpindi lang siya. Pinaka-worst na raw yun ha, ayon kay POC President Bambol. Ibig sabihin, wala pong magaganap na ganon. Kung meron man siguro, baka brasuhan na yon. At kung brasuhan, syempre, hindi na mapapayag ang Pilipinas na mapunta sa China ng ganun-ganon lang etong gold medal. Tama na talaga ang suspension kay Justin kung sakaling positive talaga siya. Enough na yon at wala na dapat maganap na anumang pangyayari. So guys, ano man ang opinion po ninyo, pag-usapan po natin yan sa baba. Maraming maraming salamat.